Kung humahanap po kayo ng masarasang ulam, sa isang araw na po natin lulutuin yon. Ito po ulam natin ngayon na. Huwag na po kayong umasa ng magarbo today ha. Eh kung tutuusin po, eh, masarap na po ito sa ibang ulam na nagawa ko. Lalo na po kung umuulan at basa ang lupa at tamad na tamad kayong pumunta sa palengke para mamili. Sa makalawa na po tayo gumarbo. For now, itong kapiranggot na papaya at dalawang payat na talong na lang muna. Itawid na lang po muna natin ang tanghalian at hapunan. Basta meron pong bagong saing eh, okay na. So yun na nga po, ilang guhit ng liempong panggisa lang para may konting sahog na. Wala na po akong hipo na pansalit kaya liempo na lang. Diretso na po tayo sa sibuyas. Tapos eh, sangkutya lang sandali, isunod na po ang bawang. Wala na pong kamatis to ha, atsuete na lamang. Tapos po'y asin, paminta. Lutuin nyo na muna ng maayos yung baboy, baka po matigas pa eh. Bago nyo po ihulog itong papaya. Isabay nyo na po yung apat na tasa ng tubig. Tsaka takpan at hayaan pong kumulo. Pag kumukulo na po, ihulog na po natin ang ating talong. Haluin sandali. Kayo po ba'y nag-i-enjoy sa napapanood nyo mga kaibigan? Pakilagay nyo po kung taga saan kayo sa, sa baba ha. At pag nabasa ko po, mabulyawan na po kayo ng pagmamahal. Salamat po. Timplahan nyo po ng konting toyo. Takpan po natin sandali. Pag kumukulo na po, ihulog na po natin itong ating sotanghon. Isang bungkos po ito ng sotanghon. Haluin po natin sandali. Naku po, parang kulang ang sotanghon. Sandali muna, ha? Lagyan pa po natin ng isang bungkos na sotanghon para magkasya at maraming makakain. Halo po ng halo. At bago nyo po patayin yung apoy, teka nga, magupit-gupit itong ating sotanghon noodles. Ang haba, baka po masamid yung kakain kung sasalabid to sa tonsil nyo eh, oh. Isang latang sardinas lang po itatapat natin dito ha, para kompleto na po ulam nyo. Di po ba, ang sabi ko, matipid na ulam? Sa makalawa na po tayo gumarbo at tamad pumunta sa palengke. Ang panghuli po, eh syempre malunggay. Bukod na sa masustansya, magandang tignan ng ulam kapag ka po may berdeng gulay. Tignan nyo po, oh. Hahaluin ko. Tama po ba ako? Paminsan-minsan po isasalitan nyo ng ganiring ulam ang menu nyo para kahit paano po nakakahinga ng kaunti bulsa nyo. Hindi na po masama ito, basta mahalaga, nairaos na naman ang pananghalian. Diretso sa hapunan.
O nakaraos tayo. O bukas, ganyan din po ulit. Basta masarap. May sabaw, may sarsa, basta boom boom boom. Tapos na. Ganyan po. Ayos, Ron Bilaro.